Magandang umaga mga ka-idol. So narito ako sa palengke at may isang badyaw. So nanghingi ng ah, isda dahil pangulam daw niya. So actually nandito si nanay sa akin. Ayan, ayan, ah, kumukuha na siya mga ka-idol. Oh, so uh, nakita niyo mga ka-idol, oh. So ibigay ko na lang sa kanya. Ah, konsensya man. So isda, yan na lang, tag twenty-five, forty. So ah, ito na lang ang pera ko kasi na, yan na lang mga ka-idol. So try natin dahil sa abot ng ating makakaya. So so dahil yung pera ko eksakto lang din at kumita naman ako ng kahit papaano. So forty ang kilo. So ah, sige, laban na. Kalahati <laughs> lang mga ka-idol. Kasi yung pera ko ay sakto-sakto lang din ang dala ko. So bigyan natin si nanay. Kasi pag once na ako nilapitan, parang yung puso ko ay nadudurog mga ka-idol. So okay lang, abot naman, kasya pa naman pera ko. Okay. So prosahin ko na lang si nanay kasi umalis na at binigyan ko ng barya. Pero okay, bigyan natin. So kasya pa naman pera ko mga ka-idol. Sige. Te, kalahating kilo nga na ano, yung bangus na inano niya. Okay? Okay mga ka-idol, balikan natin. Actually mga ka-idol, si nanay na badyaw, so nandito na yung isda niya. So hindi ko na alam kung nasaan. So dahil balak ko sana sorpresahin. So yung kanina kalabit kasi binigyan ko siya ng barya. So uh, kaya balak ko siyang sorpresahin para uh, itong isda na ibibigay ko sana sa kanya. So hindi ko makita kung nasaan na siya at pagala-gala. So yun lang mga ka-idol. So try ko na ano, maka, makita si nanay. Okay, thank you at maraming salamat. Hindi ko na makita yung badyaw na nanghihingi ng isda sa akin.
Towel, towel.
Yung matanda.
Towel po, towel, bimpo.
So nagtry din ako mga ka-idol, nagtanong kay madam. So kasi yung badyaw nanghingi, nandito na yung isda niya. So balak ko kasi sorpresahin at nilapitan niya ako. So para nakukonsensya din ako kasi minsan na lang tayo magbigay. So at saka hindi tayo, at hindi ako lagi-lagi dito. Kaya sa dami-daming nanghihingi, so uh, kumalabit siya sa akin kaya yung puso ko nadurog. So kahit papaano ay sobra naman yung pera, pero Hindi ko alam kung nasan siya kasi siya lang ang nanghingi sa akin. So yun lang mga ka-idol at maraming salamat. Hanapin ko pa si nanay at God bless po sa atin lahat. Ma'am, good morning po. Ah, si ma'am ay isang masipag dito na traffic enforcer na ipagpatutupad na one way, one lane. So please ah, follow the rules and para sa kaligtasan at para sa kapayapaan ng ating ng ah, palengke nito. So ma'am, good job po at trabaho lang.
Sige po, salamat sir.
Sana maintindihan ng ibang mga ka-idol kung bakit sila nandyan.
Oo nga po eh.
So please magbaon ng mahabang pasensya. Yun lang ang kailangan natin tayo mga Pilipino para magkakaunawaan.
Tama.
Kasi pag wala yon, hindi tayo magkakaunawaan. So yun lang, maraming salamat. Ito po si Boy Gala, Angkas Kasangga. Thank you. Ma'am, please put Angkas Kasangga.
Sige po, sige po.
one oh seven, thank you at God bless po.
Okay.
Eh, maraming salamat. Mabuhay pa. Hindi ko makita si nanay. <laughs> Ito isa.
Nandun yung mga kasama niya eh.
Kasi pag binigyan ko yan, kukuyugin ako, ang dami nila.
Oo, marami sila dito.
Thank you, thank you. God bless.